Gaano ba katotoo na mas mura ang kuryente kung may solar panel ka? Mas maraming araw na pagtama, mas maraming harvest ng energy ang ating solar panels at mas makakamura sa kuryente. Within 4 years hanggang 5 years ay maaari na nating mabawi ang ginastos natin sa pagpapakabit ng solar panels. At ang remaining 20 years or 21 years ay libre na. Wala na tayong halos babayaran sa mga Meralco or Ormeco sa ating mga electric cooperatives. Dahil hi mga ka-Onyx, good day and good vibe sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa third floor ng aking kaharian. At kasalukuyan tayo nagpapahinga rito at minumuni-muni natin ang huling pagkakataon na makita natin yung third floor natin na open at maaliwalas gaya nito. Nakita nyo ba yan mga ka-Onyx, ano? Open na open pa itong area na to. Masarap magtambay, maaliwalas dito sa third floor. Pero darating ang susunod na araw, bukas o maaring sa susunod na linggo, ay hindi na natin makikitang open ang lugar na to. Bakit mga ka-Onyx? So mas mae-enjoy siguro natin dahil magpapakabit na tayo ng solar panel. Tama kayo mga ka-Onyx, solar panel para libre at mas mura ang babayaran natin sa kuryente. Medyo mahal ang magpagawa nito mga ka-Onyx, pero sulit na sulit kapag naikabit yung solar panel natin. Dito siya ikakabit. Actually, wala siyang mapagkabitan na gaya ng bubong dito sa kapitbahay natin. Kung sa kapitbahay natin ikakabit, ilalagay lang dyan yung solar panel, ano? Dito lang siya ipapatong sa bubong, nakapatong. Pero dahil tayo ay naka-rooftop, Semento yung ating flooring at ganoon din sa fourth floor, semento rin yung ating flooring. Hindi tayo pwedeng maglagay ng solar panel kasi hindi natin magagamit yung ating rooftop. Kaya ang solusyon, kailangan nating itaas yung ating solar panel. Dito mga ka-Onyx, itong area na to, dito karugtong siya ng rooftop ng fourth floor, ipapantay siya hanggang doon sa bakal na yon, no? Medyo overpass lang, medyo sobra lang siya ng mga isang metro. Ang purpose nun, para mas tamaan siya ng araw. Mas maraming araw na pagtama, mas maraming harvest ng energy ang ating solar panels at mas makakamura sa kuryente. Gaano ba katotoo na mas mura ang kuryente kung may solar panel ka? So yan yung ating ni-research at inalam mga ka-Onyx. Alam naman natin na ang araw ay libre na nagbibigay ng kuryente kung ito ay iyong ma-harvest through solar panels. Meron na tayong mga mekanismo ngayon, mga makabagong pamamaraan para makuha natin yung energy mula sa araw at magamit para sa kuryente natin sa ating mga bahay. Kaya yun yung ating gagawin ngayon at yun yung ating i-apply dito sa ating bahay, sa third floor natin. Totoo mga ka-Onyx, mas mura nga. Subalit, ang magpakabit nito ay medyo mahal. Medyo iiyak tayo sa magagastos natin. Pero tandaan natin mga ka-Onyx, in 25 years, 25 years, tama kayo, ay magagamit natin yung ating solar panel. Bakit natin magagamit at paano masusulit ang solar panel sa ginastos natin sa pagpapakabit nito? Dahil within 4 years hanggang 5 years ay maaari na nating mabawi ang ginastos natin sa pagpapakabit ng solar panels. At ang remaining 20 years or 21 years ay libre na. Wala na tayong halos babayaran sa mga Meralco or Ormeco sa ating mga electric cooperatives. Dahil araw na ang magbibigay ng kuryente sa atin through solar panel. So malaking kabawasan mga ka-Onyx. Kaya pinag-isipan ko rin kung bakit kailangan ko magpakabit, though ganun kamahal magpakabit ng solar panel. Bakit nga ba naengganyo akong magpakabit ng solar panel?
Alam nyo mga ka-Onyx, matagal ko nang naririnig ang tungkol sa solar panel. At marami na rin akong naririnig na mga kaibigan, bisina, nagpakabit ng solar panel. Pero hindi ako nangahas na magpakabit dahil nga napakamahal ng presyo ng pagpapakabit ng solar panel. Pero itong huling kakilala ko na nagpakabit ng solar panel, talagang naengganyo ako mga ka-Onyx. Alam nyo ba kung bakit? Bukod sa pareho kami ng buhok, pareho kaming walang buhok. <laughs> And dahil sa ganda at tipid ng kuryente niya sa kanilang bahay, naengganyo akong magpakabit ng solar panel kahit napakamahal. Biro niyo mga ka-Onyx, ang binabayaran niya lang sa isang buwan ay 200 pesos, ang pinakamataas ay 400 pesos na. And the remaining months na napakalakas ng init, halos wala siyang binabayaran. Sa kuryente, halos wala siyang binabayaran. Sa kuryente dito sa Oriental Mindoro, sa Ormeco, Oriental Mindoro Electric Cooperative. Biro niyo yan mga ka-Onyx, sobrang tipid, di ba? At mas lalo ako naengganyo nung nalaman ko na in 4 years, 5 years, bawi niya na yung kanyang ginastos. Biro mo yun? And then the remaining years, libre na ang kanyang kuryente. So, saan ka pa? No? Makakapag-isip ka kung bakit kailangan magpakabit ng solar panel. Yun nga lang mga ka-Onyx, kailangan natin mag-ipon talaga na medyo may kalakihang halaga. Magkano ba yung halaga na yan? At hindi tayo makapagpakabit, no? Hindi agad ako makapagpakabit ng solar panel, mga ka-Onyx. Nasa 280,000 ang kailangan natin ipunin, utangin, at likumin para makaipon tayo ng halaga na pampakabit ng solar panel. Ganong kalaking halaga mga ka-Onyx. Pero yung 280,000 na yan, within 4 years to 5 years, bawing-bawi mo na. At the remaining years ay libre na ang iyong kuryente o napakaliit lang ng babayaran mong kuryente. Ang solar panel mga ka-Onyx ay 25 years ang lifespan niya. Kaya tandaan natin, napakalaki pa ng ating makukonsumo within 20 years once na nabawi natin ang 4 years to 5 years na ginastos natin sa pagpapakabit ng solar panel.
Sana ay may natutunan kayo at nag-enjoy sa videong ito, mga ka-Onyx. At doon sa mga viewers natin na 5,000 pataas ang bill ng kuryente sa inyong electric cooperatives, sana ay napagtanto ninyo kung gaano kahalaga at kung gaano katipid magkaroon ng solar energy. Hanggang sa muli, mga ka-Onyx, maraming salamat sa inyo.